Isang kabastusan, ha? Nitong si Liza Marcos dito sa event na Gintong Parangal para sa mga choir. Binastos eh. Yung parangal para sa mga choir. Tingnan natin, ano ba ito? So dito sa una kasing cheque, no, inabot kaagad uh, doon sa receiver. Uh, so basically, yung mga unang cheque, hindi niya hawak or hindi niya hinawakan, inabot lang. Oh, tapos dito sa pangalawang cheque, ayan, makikita natin na hindi niya hinawakan. Ayaw niya hawakan eh. Ayaw niyang kasi tamad. Oh, ayan, oh, inabot lang. Oh, inabot. Inabot yung pangalawang cheque. At tignan natin yung sumunod. Ito na. Ito na yung pangatlong cheque. So makikita natin dyan, oh, hawak-hawak niya. Iniabot niya, ah, iniaabot niya. Tapos nung iniaabot niya, makita natin, aba, parang ayaw hawa- ihawakan na. Kaya ang ginawa niya, binitawan niya. Ayan, oh. Ayan, binitawan niya. Bastos, di ba? Bastos na, tamad na, maarte pa. Ayan, oh, iniaabot niya. Tapos hindi binitawan kasi, oh, tapos ayan, ganyan siya. Ayan, nakita ninyo kung paano niya kunwaring bitawan kasi parang gusto niya, uy, kunin niyo na. Oh, nung hindi kinuha, binitawan na niya. Oh, ayan. Bastos, di ba? Yan ang klaseng First Lady meron tayo. Sa tingin ko, ito talaga yung Pangulo eh. Ito yung Pangulo kasi bastos, siya yung nasusunod, napaka New Yorker, ha? Yung they cannot afford me, yung mga ganong uh, ugali. Sa bagay, hindi tayo magtataka dahil ginawa nga ito sa Senate President eh. Oh, ginawa kong ginawa kay Chiz yan, na inagaw, o ayan, bastos, ay how much more sa mga common tao lamang, ordinaryong tao. Kaya nga yung isang binastos na P S G, dahil napahiya, ano nangyari? Nagpakamatay. Itong Liza na to, walang puso.
Tama isang gwardiya dyan sa Presidential Guard, nag-suicide. Minumura. Murahin mo. Kaya puta napahiya. Sundalo, nagpakamatay. Ah, yung P S G nag-suicide talaga. Minura niya.
Ni?
Ni Missus Marcos.
Kailan yan, may Mayor?
Bago lang. Siguro mga two, two months pa lang ako na umalis.